Isa akong street cook. Iyon ang buhay ko araw-araw. Paggising bago sumikat ang araw, inihahanda ang maliit na stall na may ilang mga kagamitan at sangkap. Inayos ang aking improvised na kalan at binuksan ito sa mga customer na sa nakalimutang sulok ng lungsod, mabilis na dumaan, nagmamadali, naghahanap ng mabilis at murang pagkain na kahit papaano ay makakapagpapanatili sa kanila sa natitirang bahagi ng araw. Ang Maynila, sa lahat ng init at pagmamadali, ang aking tahanan at ang aking pang-araw-araw na hamon. Hindi naging madali ang pakikibaka upang kumita ng kaunti sa bawat araw, ang patuloy na takot na hindi makapagbenta ng sapat, ang mga oras sa aking mga paa, ang pawis, ang alikabok sa kalye at ang kawalan ng katiyakan ng bukas ay bahagi ng aking pang-araw-araw na buhay. Ngunit kahit na sa mahirap na mga kondisyon, isang bagay sa loob ko ay hindi namatay, ang panaginip, ang pangarap na hindi manatili doon magpakailanman, magkaroon ng sarili kong lugar, kusina kung saan ako makakagawa, makakapagbago. Maligayang pagdating sa mga tao gamit ang aking pagkain at aking ngiti. Itinuro sa akin ng pagluluto sa kalye kung ano ang itinuturo ng walang libro, ang halaga ng pagtitiyaga, pagmamahal sa trabaho at ang kahalagahan ng pag-alam kung paano makinig sa customer. Doon, sa mga murang kaldero at kawali at mga improvised na mesa, sinimulan kong maunawaan na ang bawat ulam na inihain ay isang kwento, isang piraso ng aking kaluluwa na inihatid sa anyo ng pagkain. Mahirap mag-ipon, ngunit natutunan ko na kahit kaunti, posible na gumawa ng isang hakbang pasulong. Nakatipid ako ng bawat sentimo, nagbawas ng mga gastos, nakipag-ayos sa mga supplier at nag-aral ng mga recipe na maaaring maging kakaiba sa akin sa napakaraming iba pang nagbebenta. Naintindihan ko na hindi sapat ang magluto lang, kailangan kong mag-isip bilang isang negosyante. Nais kong bumalik ang mga tao at magsabi ng magagandang bagay tungkol sa aking ulam at nangyari lamang iyon kapag inilagay ko ang pagmamahal at pangangalaga sa aking ginawa. Kaya sinimulan kong subukan ng mga pagkakaiba-iba, mas murang lokal na sangkap, mga pampalasa na maaaring magdagdag ng isang espesyal na ugnay ng hindi tumataas ang gastos. Unti-unti, nagsimulang gumana ang word of mouth, dumating ang pagbabago nang magsimulang makaakit ng mas maraming tao ang isang recipe na ginawa ko, Simple ngunit may lasa na walang iba. Ito ay isang halo ng mga tradisyonal na lasa ng Pilipinas na may sarili kong twist, isang recipe na nagpalaki sa akin at nagbigay ng ngiti sa mga mukha ng aking mga customer. Ang pagkakita na ang maliit na pagtaas ng mga kliyente ay isang pagpapalakas sa pagganyak, isang palatandaan na ako ay nasa tamang landas. Ngunit huwag isipin na ang lahat ay naging madali mula noon. Maraming pagsubok ang dumating. Ang burokrasya ay kasangkot sa pagkuha ng mga lisensya, paghahanap ng isang mas magandang lokasyon, paghahanap ng pera upang mamuhunan at maging ang paggiling ng mga nag-aakalang ang isang kusinero sa kalye ay hindi kailanman magkakaroon ng isang restauran. Ngunit tiyak sa mga sandaling iyon na napagtanto ko na ang pagtagumpayan ay lampas sa kusina. Ito ay tungkol sa paniniwala sa aking sarili ng walang ibang tao. Ito ay tungkol sa pagpupursige kapag tila ang lahat ay laban sa akin. Isang araw, nakita akong nagluluto ng isang ginoong may-ari ng isang maliit na restaurant sa lugar at nagustuhan niya ang kanyang natikman. Naging mentor ko siya, nagturo sa akin tungkol sa pamamahala, tungkol sa mga customer, at ipinakilala ako sa mga taong makakatulong sa akin na umunlad. Binago ng pulong na iyon ang lahat. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko na ang aking pangarap ay maaaring umalis sa kalye at maging katotohanan. Sa tulong niya at maraming pagsisikap, nakaipon ako ng sapat na pera para umupa ng maliit na espasyo, ngunit akin lang iyon. Naaalala ko ang pananabik at kagalakan noong araw na binuksan ko ang mga pintuan ng sarili kong restaurant sa unang pagkakataon. Ito ay hindi anumang maluho, ngunit ito ang aking espasyo, ang aking pangarap na nahuhubog. Kinailangan ng maraming pagsasaayos, pag-aaral mula sa mga pagkakamali, pakikinig sa pamumuna at hindi pagsuko. Ang sikreto ay bumuo ng isang tatak, isang bagay na kinikilala at pinagkakatiwalaan ng mga tao, ng mga naglaan ako ng oras upang maunawaan ang aking madla, iakma ang menu, pangalagaan ang serbisyo at lumikha ng isang kapaligiran kung saan nadama ng mga tao na tinatanggap. Hindi nagtagal at nagsimulang magkaroon ng lokal na katanyagan ang restaurant. Mga maliliit na premyo, mga artikulo sa mga lokal na pahayagan, ang epekto sa social media. Hindi na ako ang chef sa kalye na alam ng lahat, ngunit ang may-ari ng isang lugar na hinahangad ng mga tao na magkaroon ng gastronomic na karanasan. Ang bawat pagkilala ay patunay na sulit ang dedikasyon. Ngayon, kilala ang restaurant ko hindi lang sa Maynila kundi sa maraming bahagi ng Pilipinas.
Naglilingkod kami sa libo-libong customer at isang reference sa street food na ginawang sikat na haute cuisine. Itinuro sa akin ng paglalakbay na ito na ang tagumpay sa pananalapi ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagbabago ng iyong pag-iisip, tungkol sa muling pag-imbento ng iyong sarili sa harap ng mga paghihirap, tungkol sa pag-aaral mula sa bawat pagkakamali at pagpupursige kapag tila imposible ang lahat. Kung susumahin ko ang lahat, masasabi kong ang hilig sa aking ginagawa at ang pananampalataya sa aking panaginip ang nagdala sa akin dito. Ang pagluluto sa kalye ay ang aking paaralan, ang restauran ay ang aking tagumpay. At higit pa riyan, ito ay isang pamana para sa aking pamilya at para sa lahat na, tulad ko, ay nagsisimula sa maliit at gustong pumunta sa malayo. Huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng isang panaginip at isang mahusay na inihanda na ulam. Ngayon, kapag lumingon ako sa likod at nakikita ko ang aking sarili sa mismong lugar kung saan ako minsan ay nagtayo ng aking stall sa kalye na may amoy ng usok na may halong matinding trapiko, nararamdaman ko ang paninikip sa aking dibdib. Hindi sa kalungkutan, kundi ng pasasalamat. Pasasalamat sa lahat ng naranasan ko, sa mga natutunan ko at higit sa lahat, sa hindi pagsuko sa sarili ko. Kaya naman ngayon, kasama ang aking restaurant na maunlad, mahusay na sinanay na mga empleyado, at maging ang mga imbitasyon na magbukas ng mga prangkisa sa ibang mga lungsod, napipilitan akong ibahagi ang itinuro sa akin ng paglalakbay na ito, hindi lamang bilang isang kusinero, kundi bilang isang negosyante, chef. Indatao, ang unang payo na ibinibigay ko sa mga nagsisimula ay maunawaan na ang pera ay bunga ng isang bagay na maayos na ginawa ng may pare-pareho. Sa simula, nahuhumaling ako sa kita, sa kita ng higit pa. Dahil dito ay nababalisa ako, naiinip. Ngunit natutunan ko na kapag tumuon ka sa pagbibigay ng magandang serbisyo, pag-aalaga sa mga detalye, pagpapanatili ng hindi nagkakamali na kalinisan at paglilingkod ng buong puso, nararamdaman ito ng customer. At bumalik siya, at siya ay nagpapahiwatig. At pagkatapos ay lumilitaw ang pera natural. Ang pera na dumarating ng walang layunin ay mabilis na nawawala.
Ngunit ang pera na nagmumula bilang isang resulta ng isang matatag na konstruksyon ay naggugugat. Ang isa pang mahalagang punto ay ang malaman pamahalaan ang maliit na parang ito ay marami. Noong ilang piso lang ako sa isang araw, itinuring ko ang halagang iyon na parang isang kapalaran. Isinulat ko ang bawat gastos at kinokontrol ang lahat sa isang simpleng notebook. Itinuro nito sa akin ang halaga ng organisasyong pinansyal. Ngayon, kahit na may mas malaking istruktura, nagpapatuloy ako sa parehong higpit. Kung hindi ka marunong mag-alaga ng sampu, hindi mo malalaman kung paano mag-alaga ng isang libo. Ang sikreto ay disiplina. Natutunan ko rin na hindi ka kayang lumaki ng mag-isa. Sa simula, ginawa ko ang lahat. Pagluluto, paghahatid, paglilinis, pamimili. Pero darating ang panahon na kailangan magtiwala sa mga tao, magtalaga at bumuo ng isang tunay na koponan. At nangangailangan iyon ng kababaang loob. Eh, kailangan mong magturo, makinig, magtama, ngunit alam mo rin kung paano kilalanin, pahalagahan at hikayatin ang mga nasa paligid mo. Ang tagumpay ng restaurant ngayon ay hindi lang sa akin. Ang koponan ang nagsusuot ng kamiseta at nauunawaan ang kahalagahan ng bawat ulam na lumalabas sa aming kusina. Isa pang mahalagang tip, mamuhunan sa iyong sarili bago mo gustong lumago sa labas. May panahon na gusto kong buksan ang isa pang punto bago pa man patatagin ang una. Halos mawala sa akin ang lahat. Natutunan ko na ang malusog na paglaki ay nagmumula sa loob palabas. Nag-aral ako ng negosyo, dumalo sa mga workshop, nakipag-usap sa ibang mga negosyante, nanood ng mga video, nagbasa ng mga libro. Ngayon, patuloy akong natututo araw-araw. Nagbabago ang kusina, nagbabago ang merkado, nagbabago ang customer, at kailangan nating magbago ng magkasama at huwag na huwag pansinin ang kapangyarihan ng kwentong dala mo. Ang aking kwento ng pagtagumpayan, mula sa kusinero sa kalye hanggang sa may-ari ng restaurant, ay hindi lamang isang magandang plot. Ito ay isang tulay sa aking mga kliyente. Nagiging emosyonal sila, kumonekta sila, nag-ugat sila sa akin. Lumikha ito ng isang komunidad sa paligid ng restaurant. Kapag may true story ka, hindi mo na kailangang gumawa ng kahit ano. Sabihin mo lang mula sa iyong puso. Sa mga nag-iisip na marami silang kailangan para makapagsimula, sinasabi ko, Kung ano ang mayroon ka ngayon ay maaaring sapat kung alam mo kung paano gamitin ito ng matalino at malikhain. Nagsimula ako sa isang kalan. Ngayon mayroon akong isang propesyonal na kusina. Ngunit ang kakanyahan ng aking pagkain ay nananatiling pareho. Huwag makaalis sa perpektong istruktura. Magsimula sa kung ano ang magagawa mo. Pagbutihin sa daan. At mahalagang maunawaan din na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang pinansyal. Naglingkod ako sa mga kilalang tao. Lumabas na ako sa T V. Nakatanggap na ako ng mga parangal. Ngunit wala sa mga tagumpay na ito ang kumpara sa sandaling sinabi sa akin ng isang hamak na customer na ang pagkain sa aking restaurant ay nagpapaalala sa kanya ng mga tanghalian sa linggo ng kanyang pagkabata. Iyon ay nagpakilos sa akin ng higit sa anumang tropeyo. Dahil doon ko naintindihan, ang tunay na tagumpay ay kapag ang ginagawa mo ay nagbabago sa buhay ng mga tao, kahit na ito ay ilang minuto lang. Ngayon, sa lahat ng narating ko, ang pinakamasaya sa akin ay ang pagkaalam na maaari akong magbigay ng inspirasyon sa iba. Nagbigay ako ng mga lektura sa mga pampublikong paaralan. Nakatulong na ako sa mga batang apprentice. Nakatrabaho ko na ang mga dating nagtitinda sa kalye tulad ko. At emplano kong magbukas ng kusina ng paaralan para magturo ng pagluluto at pagnenegosyo sa mga walang pagkakataon. Kasi deep down, hindi naman ako isolated case. Isa lamang akong salamin ng isang taong nagpasya na huwag tanggapin ang lugar na ibinigay sa kanya ng buhay, na naglakas loob na mangarap at higit sa lahat na may lakas ng loob na gawin ang kinakailangan. To wrap up this story, hindi ko maiwasang sabihin na importante ang financial achievement, oo. Ngunit ito lamang ay hindi nagpapanatili ng buhay. Ang nagpapanatili ay ang layunin, araw-araw kang gumising na gustong mag-improve. Ito ay tungkol sa paggamit ng iyong mga tagumpay, hindi lamang para sa iyong kaginhawahan, ngunit upang palawakin ang iyong epekto sa mundo. Ako pa rin ang kusinero sa kalye. Ang kaibahan ngayon, bukod sa kawali, dala ko ang kwento ng pakikibaka na naging misyon. At ang aking misyon ay ipaalala sa lahat iyon, ang panaginip ay walang nakapirming address. Maaari itong ipanganak sa kalye, ngunit sa trabaho, pagtuon at pananampalataya, maaari itong maging isang katotohanan saan man mo gusto.
Kung nagsisimula ka pa lang at pakiramdam mo ay nasa ilalim ka, tandaan, okay lang na magsimula sa maliit. Ang problema ay maliit na pag-iisip. Gamitin mo kung anong meron ka, maniwala ka sa sarili mo, gawin ito ng may pagmamahal, at higit sa lahat, magpatuloy. Dahil minsan ang pinagkaiba lang ng nagtatagumpay at sumusuko ay isang araw na lang na sumubok, and yun ang ginawa ko araw-araw. Isang kutsara sa isang pagkakataon, isang ulam sa isang pagkakataon, isang customer sa isang pagkakataon. At ngayon, may sikat akong restaurant sa Pilipinas. At ikaw, ano ang itatayo mo gamit ang nasa iyong mga kamay?